Ayan, oh.
Baba ka pang konti.
Kanya-kanya silang huli, kanya-kanya silang tugi sa susohong.
Ayun o.
Eh, mga pabata man, oh, pati matatanda. Ayan. Dito lang po yan sa may palayan, ay makikita niyo po sa pagpasok po ng Bongabon. Ayan, dito lang po yan. Ayan, si ate nandito lang sa gilid, oh, pero maraming nahuhuli yan.
Ayun, tingnan yan. Video niyo yung batang yan.
Nandito lang sa gilid si ate, nag-aabang lang sa poste. Oh. Ayan, oh, ate. Oh, oh, di ba?